Umaga mga ka-adventure. So bali mamamana tayo ng pangulam. Yun, kasama ko yung anak ko. Yung anak ko makulit. <laughs> Kasi hindi tayo nakalusong kagabi. Wala tayong pangulam. Kaya ngayong umaga, yun, mamamana tayo ng pangulam. At syempre, dinala ko yung mahabang pana ko. Ayan. Napakahabang pana natin, dinala ko para para pag nakakita tayo ng isda, isda na malaki, yun. May, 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 may ibang pana tayo. Kahit ano lang na madali, basta makapangulam. Okay na yun. Para hindi na bumili. Mas maigi kung makadami para may maibenta. Ayun, bale yung pana pala na ginagamit sa araw, hindi ko pa na gagawa. Kaya itong panggabi ko muna, itong dinadala ko lang muna. Ayan. Hindi pa tapos yung sima niya, hindi ko pa naikakabit. Kaya ito lang muna yung dinadala ko. Tapos yung isa ng pana natin na walang sima, ayan. Walang sima yung dulo niya, oh. Pero mahaba din siya. At yung pana ng anak ko, ayan, oh. Ito yung pana ng anak ko. Ayan. Yung ginagamit niya pamamana sa, yung sa tabi lang, ito yung ginagamit niya. Sana makadali tayo para may may pangulam maghapon, hindi na bibili. Mahal kasi ng bilihin ngayon. Sobrang mahal. Yung bigas nga, grabe mahal na. two five na, isang sako. Kaya, kaya dilihensya na lang ng pangulam para makatipid. So, abangan nyo lang kami sa madadali namin. Ulam na. May pangulam na kami. Ayos na, may pangulam na kami. Oo. Ayun. May pang-adobo na. Adobo na to mamaya. Sigurado na to. Ulam na.
Okay. Okay, alright. Sabi ni Kalutlot, hindi na bibili, syempre. Ulam na. <laughs> Ulam na. May dagdag na yung ulam namin, oh. Masarap to pang sabaw. Nakawala sa unang tira. Ayan, dito yung tinama, tama. Ito kaya na yung unang tama, oh. Wakwak yung tama, kaya nakawala sa unang pana. Ayos na.
Yoinks.
May dalawang huli na na pangulam. Sana madagdagan pa yan para hanggang maghapon.
Yoinks.
Yung sa tanghalian, solved na. Yung sa gabi na lang. Sabi na kami. Makakapang-ulam na. Hindi na nadagdagan yung dalawa. Ayan. Pwede na to. Ayan. Siguro mga mga nasa one point three siguro kilo. Ayan. Ayun na son. Pwede na. Tapos sabawan lang siguro. Paghaluin na lang yung dalawa, pagsamahin na lang. Masarap din kasi yung ano, kulambutan sa bawan. Lalo na ganitong bagong huli. So ayan, lutuin lang natin sa bahay pagka uwi. So ayan mga ka-adventure, yan, luto na yung ano, huli namin ng anak ko. Ayan. Yan. Bali, sinabaw na natin. Tapos, ayan, inadobo na yung ano, hiniwalay yung pagluto. Inadobo lang yung, inadobo yung ano, cuttlefish or kulambutan. At yung isda natin, yung ginamit natin sa pang ano niya, ano lang, tanglad lang, tsaka luya, yon sibuyas. Ayan lang yung pinanglagay sa sinabaw natin. So ayun, mauna na kami ng anak ko. Yun, mauna na kami ng anak kong Spiro. Yan, siya lagi kong kasama na namamana <laughs> din. Minsan nga, yung huli niya, napang-ulam niya sa maghapon, yung kanyang nahuhuli. So ayan, kain tayo mga ka-adventure. Mauna na tayo. Kami lang muna ng Mabait kong espirong anak. Ayun, sarap. Tikman natin yung sabaw. Yung sa sabaw pa lang, solved na. Ayos. Siyempre sa atin yung ulo. Ito. Wow. Atin yung ulo, sa atin, sa tayong humuli. Yun. Ikaw, isda. Yun, isda din sa daw, daw sa kanya. Yun, yung isa kong anak, paborito nun. Ito, adobong cuttlefish or kulambutan. Kain tayo mga ka-adventure. Unang subo. Unang subo para sa inyo mga ka-adventure. Kain tayo. Ito yung masarap. Lahat yata masarap eh. Okay.
Naka-open na siya. Bahala ka dun. Naka-open na ba yan?
So ayun, abangan nyo lang pagkatapos na magkamain. Adventure. Bali, yung mag-ina ko, yung bunso namin saka yung misis ko, nauna na. Nauna na matapos kumain. Nahuli kumain, pero nauna matapos. Ayan, bali may natira pa sa ulam natin, oh. Ayan, oh. Ayan yung natira pa. Dalawang, dalawang putol pa yung natira. Tapos yung adobo natin, ayan, madami pa rin, oh. Wala kasi dito yung ano, panganay ko tsaka yung pangatlo kong anak. Yung pangatlo kong anak, doon sumama sa nag ano, cater, catering, sumama sa catering. Tsaka yung panganay ko naman, pumasok, pumasok sa eskwela. Kaya kami apat lang yung nandito. So ayun. Busog na rin tayo, kain tayo sa saging, panghimagas. So ayun, abangan nyo lang po yung shoutout natin mga ka-adventure. Ayun, magandang hapon mga ka-adventure. <clears throat> Yun, shoutout kay Robin Lara, shoutout kay Romel Villalon, shoutout kay Joylyn Magro, shoutout kay Ning Choa, shoutout kay Faye Duhali, shoutout kay Hanford de San Jose Family ng Kaloyan Antique, shoutout kay G C Bitbit, shoutout kay Jacqueline Ibad, shoutout kay Babes Troyo, shoutout kay Romel Navarrete, shoutout kay Rona de los Santos from Parañaque City, shoutout kay Pancho Pantino from Rapu-Rapu Albay, shoutout kay Jubin Jual from Guiuan Eastern Samar, shoutout kay Dudong Patino.
Shoutout kay Albert Simborio, Domingo Katindoy, Ninita Katindoy and Family Katindoy from Abuyog, Leyte. <laughs> Ang ingay ng mga bata sa labas. Shoutout kay Jonathan Carganta. Shoutout kay Ami Prejoles. Shoutout kay Renato Disulok, Bong Disulok, L B Albinto, Laika Lopez, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Idna Disulok, Rodel Disulok, Rocky Disulok from Babatngon, Leyte. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Herbert Belleza. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout kay Lito Barogs. Yun, shoutout po. Shoutout kay Prince Carl Katayok. <laughs> Shoutout kay Dennis De La Cruz family from Naic, Cavite. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Wally Pantanosa from San San Manuel, ayun, Pangasinan. Yun, shoutout po. Ayun, shoutout din natin yung mga kaibigan natin yung may channel, yun. At pasupport na lang din po mga ka-adventure, yun. Shoutout, unang-una shoutout kay Otol Rapi, Spear Fishing, yun, shoutout po at pasupport din po. Shoutout kay Kabugsay T V, yun, sa Magama. Shoutout kay Mandaragat Rin T V, yun, shoutout kay Father and Son Fishing T V. Shoutout kay John T V Vlog, shoutout kay G P M Boy Vlog. Shoutout kay Biri Spiro, yun, shoutout po sa mga taga-Biri. Bro, shoutout dyan sa mga taga-Biri. Mio Lods T V, yun. Pamana T V, shoutout kay Contentante Mano, shoutout kay Kapinas Official, shoutout kay G C Adventures, shoutout kay Kavana T V Adventures, shoutout kay Hingatongan Divers, shoutout kay Magallanes Adventure, shoutout kay Liz T V Official, shoutout kay Try T V, shoutout kay Sivadong Vlog, shoutout kay Vo Adventure, shoutout kay Mister Bean T V, shoutout kay Taga Isla Channel, shoutout kay Burns Vlog, shoutout kay Avititas Kitchen, shoutout kay Master T V Adventure, shoutout kay Banayad Vlog P H, shoutout kay Boss Alan T V, shoutout kay John Fishing T V, shoutout kay Reangler, shoutout kay Incabo Family one four three T V, shoutout kay Aldoy the Fish Hunter, shoutout kay Island Cat T V, shoutout kay Panaboy T V, yun, shoutout kay bro, shoutout kay Boy Laras Vlog, shoutout kay M G Eric T V, yun, shoutout, shoutout kay Ate Lisa Vlog, shoutout kay Bomber two T V, yun, shoutout po sa inyong lahat mga ka-adventure, yun, pasuportin po sa kanilang mga channel mga ka-adventure. Yun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo dyan sa ating comment section sa baba para next episode, yun, may shoutout ko po kayo. Yun, hanggang sa muli, maraming salamat, God bless po.